Nagugutom na ako mga idol, sa amoy pa lang. So ayan mga idol, kain na tayo. Ito yung inihaw natin ha, medyo umitim. Pero luto yan. Kaya nga umitim na kasi luto. Tsaka adobo. May suka din tayo dito. Tubig. Sige, kain tayo mga idol. Yan at uh, isang magandang tanghali sa inyong lahat mga idol, mga guys. Dito na ulit tayo sa kubo natin. Bali, update ko muna kayo. May dingding na yung ano natin, lutuan. Nakabuhan natin. Oh. May bintana pa. Para madaling makalabas yung usok. Bali, dingding na lang ang mga kulang nito. Bali, dito sa part na to mga idol, sa ano, higaan. Pawid ang dingding ko dito. Tsaka dito naman, sa may kusina natin, kawayan. Para medyo presko yung hangin, makapasok. Madaling makapasok yung hangin. Ayos dito kasi hindi mainit. Lakad-lakad muna tayo. Bali, medyo okay lang yung ano, style niya. Simpleng style lang. Ano. May bintana yung abuhan. <clears throat> Bali, alauna y medya na pala mga idol. Kasi nabisi tayo kanina. Yung mangga natin, wala pang bunga. Yan ang gagawin ko sa ano, sa hugasan natin yun. Nanguha ako kahapon. Napakalakas ng ulan dito kahapon mga idol. Magmumukbang pala tayo dito mamaya kasi may dala tayong ano. Nagtadtad kasi ako kanina ng ano, karne ng baboy, yung kukoy. Yung paa niya.
Bali, nagdala pala ako ng kunti. Iihawin natin. Ayan o. Pina, pinabad ko na siya sa ano, tubig kasi nilagyan ko yan ng asin kanina pa. Tapos may ba may baon akong kanin tsaka adobo. <clears throat> So yun mga idol, sa lahat po ng nag-subscribe sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa pagsuporta at sa mga solid sub sub
Ano, ano, ano?
subscriber natin. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa at saka sa mga bagong nag-subscribe. Salamat po sa pag-subscribe niyo sa aking munting channel. Sana po ay madagdagan pa hanggang maka one K na tayo. So shoutout sa inyong, inyong lahat mga idol. So yung ilalagay ko sa screen na shoutout, paki check na lang po ng channel nila tsaka paki-subscribe. Dito ko po ilagay, dito banda. Medyo lakihan ko lang po para makita nyo yung channel nila. So paki-check na lang po. So yun, gawa na tayo ng apoy para makapagsimula na tayo kasi hapon na. Dito na muna tayo magagawa ng apoy sa baba. So ayan mga idol, nakagawa na tayo ng apoy. Hintayin na lang natin na magkaroon siya ng baga
<laughs> Yeah, boy.
bago natin ihawin. Sige, stay tuned lang mga idol. Meron na tayong ihawan.
Oh my God! Wow!
Kulong na tayo.
Gago!
So ayan mga idol, pwede na siguro natin ilagay kasi ay may ano na, baga. Lagyan natin dito ng ano para hindi masunog. So ayan, nalagay na natin. Hintayin na rin na, na lang natin maluto. Yun mga idol, nasunog pati yung parilya natin. Naging ano na lang, abo.
Pero malapit nang maluto. Nagugutom na ako mga idol, sa amoy pa lang.
Kakain na!
So ayan mga idol, kain na tayo. Ito yung inihaw natin ha, medyo umitim. Pero luto yan. Kaya nga umitim na kasi luto. Tsaka adobo. May suka din tayo dito.
Lami kayo. Okay kayo.
Tubig. Sige, kain tayo mga idol. Kasi gutom na. <laughs> Kain tayo mga idol. Sarap kumain dito sa bukid.
Uy, uy, sana all!
Inihaw. Inihaw natin umitim. Nasunog yung parilyahan. So yun mga idol, tapos na tayong kumain. So <clears throat> yun mga idol, hanggang dito na lang video natin. Salamat po sa panonood. Sana ay patuloy nyo pa rin suportahan ang channel natin mga idol. Kahit mga simpleng content lang. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong update sa mga video na i-upload natin. So yun mga idol, kita-kits na lang ulit sa next vlog natin. At ingat po tayo palagi. God bless po sa inyong lahat mga idol.